Magandang araw mga boss! For today's video, bale gumising na naman tayo ng madaling araw. Ang oras nga po ay alauna na. Kaya ito tayo, isinalang ko na naman yung mga lulutuin natin ngayon. At habang nakasalang nga ang mga niluluto natin ay naghihiwa po tayo ng bawang at sibuyas. Rated P G po ito mga boss, pasensya na po kayo. <laughs> Habang inaantay ko kasi yung mga pinapakulo kong tubig, nag-live muna kasi ako sa TikTok. Hindi kasi ako pwede magsalita baka kasi maingayan ko yung mga kapitbahay namin. Kaya ang ginawa ko ay sumayaw na lang ako dito sa live. So ayan mga boss, nakapagluto na po tayo ng itlog at nakasalang na rin po itong ham. Hindi ko na nga naipakita sa inyo lahat ng mga iniluto ko. Pero halos nang niluto ko ngayon ay kaparehas lang ng niluto ko kahapon. Dumating na nga itong mga kasama ko kaya inaasikaso na nila yung mga dadalhin namin sa kantin. Kanya-kanya nga kami ng aming mga gawain para mabilis namin maayos at matapos. Ako nga halos ang may maraming ginagawa kasi habang nagluluto ay nakakapag-video pa ako. Bread roll nga pala itong inilalagay ni Jason sa tray. At si Jenny naman ay inaasikaso niya yung tuna pasta at carbonara. At kay Hazel naman yung hamburger at saka cheese dog sandwich. At ako naman lahat ang nagluluto ng mga paninda dito. Si Jason naman ang tagabilang at tagalagay sa tray. At ang kapatid ko naman ay nagtitimpla ng juice. Pagkatapos kong lutuin yung corn dog ay isinunod ko na itong fried chicken. At dahil alas nuwebe na ay magsisidatingan na itong mga estudyante. Ito na nga, may dalawang customer na kaming dumating. Mabenta nga yung pansit namin dito. Halos araw-araw ay kulang yung isang bundle. Masarap daw kasi yung pansit ko kaya gustong gusto nila. At syempre, pati tagaluto, huwag ka na kasing umangal, sabayan mo na lang. Yung sopas at champurado nga namin dito ay gusto rin nila. Kaya sana all gusto. Ito nga pala si Ate Mali, bali tinuturuan ko siya kung paano gumawa ng coffee jelly. Ayan nga po mga boss, nagsidatingan na yung mga estudyante dito. Malapit na rin kasi yung tanghalian kaya nagsisibili na sila ng ulam. Hindi ko na pala mga boss na videohan yung mga kumain kaninang tanghali dahil sa Biyernes po ngayon ay general cleaning po nila. Kanya-kanya nga silang may mga ginagawa. Buti na nga lang ay kabisado na nila yung mga gawain dito. Si Jenny nga yung pinakamatagal na sa akin dito kasi halos magdadalawang taon na rin siya dito. Si Hazel at Jason naman ay isang taon na. Si Malin pala ay bago pa lang, halos isang linggo pa lang siya dito. Hindi naman niya kami nahirapan turuan si Malin kasi mabilis na nga siyang matuto. Kanya-kanya na nga silang may ginagawa para mabilis matapos yung paglilinis dito. Sabi ko nga sa kanila pagkatapos silang maglinis ay idikita nila yung aluminum foil sa may kusina para iwas sunog at malinis din tignan. So ayan na nga po si Malin at si Jenny Nagkakabit na sila ng aluminum foil. Pangit na klase nga lang yung nabili namin kasi hindi masyado madikit yung sticker niya. Kaya nagpabili pa sila ng Tampax para dumikit ito. Ayan nga po, tapos na sila sa pagkakabit. At dahil pasado alas tres na ng hapon ay nagsisimerienda na muna sila. Ewan ko nga dito sa mga ito kasi masyadong mga mahiyain sa camera. Pag binibidyohan ko nga sila ay umiiwas sila sa akin. Nagtatawanan nga lang sila pag nakabidyo ako sa kanila. Sabi ko nga sa kanila, ibilisan na nila yung pagmemeryenda kasi magpapasahod pa ako sa kanila. Eto na nga po yung itsura ng naikabit nilang aluminum foil. Diba malinis ng tignan? Medyo nakakasilaw nga lang sa mata. At pagkatapos nga nilang magmerienda ay nagpasahod na po ako sa kanila. Hanggang dito na lang po mga boss. Sa Lunes na lang po uli. Maraming salamat po sa panonood. Ingat kayo lagi.